Hello everyone! This is M B T V and welcome back to my channel. Guys, nandito na naman po ako nagbabalik at syempre isi-share ko po sa inyo dahil meron po akong flight ngayon at itong flight ko po na to ay biglaan lang at wala pong nakakaalam. Surprise ko po ito uh, sa Pilipinas. Yes! Uwi po ako ng Pilipinas. Super excited. And nobody knows. Ay, except pala sa anak ko. At syempre, hindi alam ng mother ko, hindi alam ng mga kapatid ko, at walang nakakaalam. So, surprise visit ko po to guys at I am very excited. Uh, ano lang, hindi naman ako magtatagal, mga ano lang ako doon, mga two weeks at kailangan kong bumalik agad. Bibisita lang po ako sa mother ko. So, now, nandito na po kami, on the way na kami sa airport. At syempre, yung aking driver, ihahatid niya ako ngayon. Siya rin po, uh, hiwalay po kami ng aming flight. Kasi on Tuesday, ayun, may biyahe rin siya. Papunta naman siya sa West Virginia. Ayan, hiwalay po kami ng aming lakad. Okay, so dyan lang kayo guys, huwag kayong umalis at isi-share ko sa inyo yung aking uh, biyahe sa ngayon. Okay, okay? So guys, nandito ako ngayon sa airport. Ayan, nakarating na ako. Katatapos ko lang mag-check-in. At ready para sa T S A. So, dito po tayo ngayon dadaan sa pre-T S A po. So, nandito na tayo guys sa boarding area. Waiting na po tayo. Ilang minuto na lang. Magbo-board na po tayo. Ayan, at syempre, antay-antay lang. Uh, papunta po ako ng L A. Doon po ang flight ko going to Philippines.
Reserving the overhead bin space for larger luggage only row and allow others to pass behind you. If you're seated in that exit row, please review the exit row responsibilities on the passenger safety card.
Okay guys, nandito na tayo sa L A. Ayan, kararating lang po natin. At mahaba pa po ang oras para po mag-check-in tayo sa Philippine Airlines. Marami na pong mga Filipino ang nandito nakapila guys. Ayan, so doon banda ang check-in para sa Philippine Airlines. Ayan, yung katabi ko rito na Filipina rin, papunta sila sa ano daw, sa Boracay. Ayan, nakikipagkwentuhan lang ako rito. Ito yung mga gamit ko.
Bata ka na.
So, ayan guys, nakapila na po kami rito. Ayan, mag, nag-o-open na po. Mag, mag-o-open na pala. Mag-o-open na sila. six thirty na po ng hapon. Mabuhay! <laughs> Mabuhay! So, ayun guys, nandito na tayo sa gate. Waiting na lang tayo para sa ating boarding. Mga ten, ten twenty. Ayan, mag-start na ng boarding. Finally, boarding time na. Ayan, dito na tayo, nakatayo na tayo para mag-board. Nakapila na po tayo. Tinatawag na yung ating number. Excited na ako, excited na ako. Ayan, papasok na tayo dito sa loob. Ayan, mga tao hindi pa gumagalaw. Ewan ko kung bakit. Anong meron?
We request all passengers to occupy your assigned seats for and exit is punishable by law. If you need to be reseated, please inform our cabin crew now. We want to ensure the comfort and safety of all passengers, including those with special needs. If you require any assistance during the flight, please feel free to inform our cabin crew. Allow us the privilege to be of service to you today.
Okay guys, it's breakfast. Ayan, ito po yung aking pagkain. At kung nakikita niyo po, malapit na po dumating. Okay. Ayan, busy-busy na ang mga flight attendant kakaserve ng food para sa mga tao. Kunti lang po ang pasahero guys, kaya nakatulog po ako ng maayos dahil wala akong katabi.
Okay guys, ayan, malapit na tayo mag-touchdown. Ilang minuto na lang at lalapag na po tayo. Ayan, kung nakikita nyo yung view, pababa na ng pababa. Ayan, excited na po talaga tayo na makauwi. Siyempre, makikita na naman natin yung mga mahal natin sa buhay. Ayan, nandito na tayo. Kitang-kita ko na talaga ang Pilipinas. So, diba? Parang hindi ako mapakali sa aking kinauupa, kinauupuan sa ngayon. Dahil ang saya-saya ko. At syempre nakatulog po talaga ako ng maayos dahil solong-solo ko po yung tatlong upuan na yun. Wala akong katabi kaya humiga po talaga ako. Ito yung biyahe ko ngayon na super relax lang po ako.
Local time is five sixteen in the morning and the ground temperature is at twenty-seven degrees Celsius or eighty-one degrees Fahrenheit. Remain seated with your seatbelt securely fastened until the seatbelt sign is switched off. For an orderly manner of disembarkation, passengers must remain seated and await instructions for deplaning. Passengers who need assistance, please approach our cabin crew and ground staff who will be happy to assist you. On
Okay, dokie. Nandito na po tayo. Bising-busy na ang mga tao. Nagsisipagayak na po sila para sa paglabas po ng eroplano, guys. Ayan. Mga excited din yan.
Welcome to Philippines. Ayan guys, nandito na tayo nakarating. At syempre excited. Okay?
Ayan, maliwanag na talaga. Ang ganda tingnan ng araw, oh. Diba? Mapula-pula talaga ang kanyang itsura.
So it's five thirty in the morning.
Ayan, papunta na tayo, guys. Papasok na tayo sa immigration. At syempre, oh, hindi masyadong crowded kasi maaga pa. Okay, nandito na tayo guys sa luggage area. Ayan, waiting na lang tayo sa ating bagahe. Ayan. Halata bang puyat? <laughs> Mukhang puyat yata ako. Uy, bago po ang lahat. Sa totoo lang, hindi ko to napansin. Si Di, sino po yan? Hulaan nyo, sino yan? Si Dingdong Dantes yan. Nasa likod ko, guys. Ayan, yung idol natin, nandyan.
Kasakay ko po siya dito sa L A. Galing po siya ng L A. Ayan, si Idol Ding Dong. Ding Dong, Ding Dong. <laughs> O, di ba? Ang dami niyo pang, ang dami niya pong dala-dalang malita, oh. Ayan, kung nakikita niyo. Dami yan, tatlo yan, may mga box pa. Yan, tinitingnan lang siya ng mga tao at nahihiya naman tayong lumapit sa kanya. Ayun, oh. Itong guy na to, ayan, nakapagpa-picture siya saglit. Ang bilis niya. Ako wala akong time magpa-picture, busy ako dito sa pag sa pagvi-video ko. Nag-aantay ako baka hindi ko makita yung aking malita. So, ang gwapo ni Dingdong guys, promise. Ang gwapo niya, ang tangkad, wholesome talaga. Okay, nandito na po tayo guys sa Grab. Nag-grab lang po talaga ako kapag umuwi ako. Hindi po ako nagpapasundo kasi ayoko pong mang-istorbo ng tao. Ayun. Finally, we are here. Nandito na po tayo, nakarating na.
Tapos magra-right, kuya.
Finally, we are here.
Oo. Tapos yung nakapulang ano dyan, dyan tayo.
Nandito na po tayo, nakarating na.
Nandito na po kami guys. Ayan, miss ko na yung aking place. Ayan, dyan sa left yung nakapula. Hindi, dito lang po. Dyan sa pula na yan. Gate. Ay, dito. Yan. Dito lang tayo. Okay.
Ah, dyan ba muna?
Hindi dyan na. Gigisingin natin sila eh.
Papasok ka na muna.
Oo, dyan na lang. Gigisingin eh.
Wait lang. Wait lang. Kumingay ah.
La la la. La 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 la. La la la. La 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 la. Hoy, gising! Gising! Sino yan? Sino? Ay, sino yan? Hoy! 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 Ay! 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 Hoy! Ang sakit ng mata! Uy, yung isa ayaw gumising. Oh. Oh. Ay! Ay! Ay!
Ay, hindi siya excited. Ah, yeah! Say hi sa camera natin. Hi! Ayuy, na-surprise ko ba kayo? Inang! Uy!
Butoy.
<laughs> Ay, oh, thank you.
Si Isa.
Si Isay, nagkukwento?
Thank you for watching, guys.